Drums of Pawis Day 604 na tayo at meron tayong papasadahan na pattern dito. Medyo pinahihirapan na ako, nakakailang take na ako rito. Dahil nga nagme-metro tayo kanina, nasa 70, naging 80, bumilis na naman tayo, nasa 90 tayo. 90, pero try natin sa 85. 85. Okay. Yan. Para kahit papano, mabagal ng konti. Tinatry kasi natin mga pagalan yung mga pattern natin dito. Pero ito, masyado kasing napakatagal ko na rito sa mga pattern nito. Okay. Try natin, pattern 1. Ang counting natin, 1 yan na, 2 yan, 3 yan na, 4 eh. Okay. Medyo nawawala-wala pa rin ako sa timing pero okay lang yan. At kailangan ko na tapusin to. Okay. Pattern 2, same counting pero yung variation niya nga medyo iba. At doon pa rin tayo sa pinahihirapan talaga na tayo, no? Okay. Pattern 2. Same counting at iba lang ang variation.
Okay. Bibilisan ko na lang to dahil na kanina pa ako rito at medyo nahihirapan at nakapagod na rin ako rito sa mga pattern na to. Pero yun nga, kailangan natin tapos ito para kahit papaano nga eh makamove na tayo sa mga pattern. Kanina ko pa inaaral to, talagang sinamahan na rin ako ng pagod. Okay. Pattern 3. Okay. Pattern 4, so mabilis na lang to. Same counting, 1 yana, 2 yana, 3 yana, 4 yana. 1 yana, 2 yana, 3 yana, 4 yana. 1 yana, 2 yana, 3 yana, 4 yana. Okay. Pattern 5. Tatapusin ko na lang talaga to. Medyo pagod na talaga at yun lang. Sa pattern 604 na to, talagang nahirapan tayo ng konti.
Ah! Pagod pero okay lang yan. Sumainyo kapayapaan, peace be with you, God bless.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo dyan na nangangailangan ng lights and sounds, band equipments o full band acoustic band. PM lang po kayo sa amin. Pwede po namin kayo matulungan sa lahat ng klase ng okasyon gaya nga ng birthday, kasal, binyag, at party-party. PM lang po kayo sa page namin sa beejam Lights and Sounds at pwede nyo rin po kami makontak sa number na 0935-311-7520. At yon, maraming maraming salamat din sa mga kaibigan natin at mga repeat client natin na nagla-like, nagsishare at nagpa-follow syempre sa aming page na beejam Lights and Sounds at sa YouTube channel din po natin. Maraming maraming salamat. At yon, maraming maraming salamat sa patuloy na pag-like, pag-follow, pag-comment nyo rin po syempre sa aming page at sa mga post namin. Yon, maraming maraming salamat. Yun lang, sumainyo ang kapayapaan. Peace be with you. God bless.